Laging magpatalo sa mga taong nonsense. Useless makipagtalo sa taong sarado ang utak. Walang alam na rason kundi yung kanya lang. Walang alam na detalye at ayaw ng dagdagan. Yung alam na alam mong mali naman, pero ang tapang-tapang pang makipag-usap. Sayang lang ang oras mo sa mga ganitong tao. Hinding-hindi ka mananalo sa mga taong ganyan. Mabuti pang magdilig ka na lang ng halaman. Makakatulong ka pa sa kalikasan. Ang point, hindi mo sila kailangan. Wala kang obligasyon na ibahin ang isip nila. Sa unang usap niyo pa lang, segundo pa lang ang dumadaan, alam na alam mong wala kang pakikinabangan sa oras na gagamitin mo sa kanila. Nagpapatunog matalino lang sila. Nagpapatunog na marami silang alam na akala mo kapag nagsalita, yung opinyon na niya ang dapat nangingibabaw. Dapat yung opinyon niya ang dapat pinakikinggan. Nakakalungkot ang taong ganito.